Hi guys! Grabe, isang oras na ako nag-aantay. So nag-out ako ng twelve midnight. Tapos ang oras na ay mag one A M na guys. O M G. Diba? Pag Ramadan talaga guys, ganito. Ayan guys, ang lamig. Guys, kanina pa ako nasa loob nito. Humiga na ako dyan sa loob tsaka umupo. Wala pa ring bus. So may darating daw kasi siguro yung time interval ng, ng bus nag-iba kasi nga Ramadan. Ramadan time. Andito ako sa may Elektra guys. Ayan. Siguro pag nakasakay ako ng bus, ano lang, ten to fifteen minutes nandun na ako sa bahay. Kaso isang oras na ako nag-aantay. So ayan guys, yung mga nag-aantay din. <laughs> Ang lamig guys, winter pa. Ang ganda ng Ramadan ngayon guys kasi winter siya. Hindi kagaya nung mga nakaraang, ah, Ramadan, ah, mainit. Dito nga pala ako kaya nakatambay. So pag mainit na mainit, pwede kang pumunta dyan guys kasi malamig. So dahil wala pang bus, dito muna ako sa loob guys. Diba? Ayan, may upuan dito guys. <laughs> Lamig. So nasa labas sila. So dito ako nakahiga kanina guys. So diba? Pag Ramadan guys, magsasacrifice ka talaga sa time. Ayan guys, so tambay muna tayo dito guys. Ayan. Upo-upo. Ayan guys. Ayan, pag naliligaw ka guys, merong mapa doon. Ayan. Tingnan natin yung mapa dito kasi pag malayo. So, pag naliligaw ka guys, nandito lang yung map. Ayan, Abu Dhabi Public Bus Network. Ayan guys, so huwag kayong matakot guys. Pag mga bago pa lang, may map dyan. Yahoo! Diba? Antayin ko na lang yung bus. Ayan, so yung iba natutulog na, ako nandito pa rin. So, one oh five A M na. Bye-bye guys! Sleep tight. Mama chup chup. Bye-bye! Makakauwi rin ako.